Hoy, para naman sa ating pabaong pampa-good night, ano ang gagawin nyo kung makakita kayo ng aso o pusa sa riles ng tren?
Mhm.
Sisigaw. Ah! Ganun. <laughs>
<laughs> Kasi mayan sa LRT-1, operator ng tren na ang nag-adjust sa isang asong pagala-gala.
Aba, makikita sa viral video na ito ang mabagal na pagpapatakbo ng tren sa bahagi ng Gil Puyat Station noong Sabado.
<laughs>
May bigla kasing sumulpot na aso sa riles.
<laughs>
Ayon sa uploader na si Charmaine Facto, vinidyohan niya ito dahil natuwa siya sa ginawa ng train operator. Inampon ng Loved by the Gaps Animal Rescue ang aso at pinangalanan itong Liberty matapos tuluyang masagip sa Libertad Station.
<laughs> Cute.
<laughs>
Pero hindi lang aso ha, may pusa ring naligaw sa MRT na ispatan ang kuting na ito sa riles ng Shaw Boulevard Station. Nung Martes naman, isang babae ang nagkusang mag-uwi sa kuting. Pero kwento ng uploader na si Weng Carpio, hindi raw agad nakuha ang pusa mula sa riles.
The time na kukunin ko siya, gamit yung payong ko, sumisigaw yung guard. Sabi ng guard, bawal, bawal. Kailangan pa daw ng clearance. Tsaka daw, baka madisgrasya daw ako. Tsaka may multa.
Oy, ayon sa Department of Transportation, kailangan talaga muna ng clearance mula sa control center ng estasyon bago makababa sa riles.
<laughs>
At dapat, oy, tiyaking kalmado ang sasagiping hayop para hindi ito tumakbo na maaring magdulot ng disgrasya sa paparating na tren.
Mm.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News5.